Get up when you fall. Kailan ka huling nadapa? Kailan mo huling naramdaman ang pagkatalo? Meron bang pagkakataon sa iyong buhay na nasabi mo sa sarili mong, I'm a failure? Failures can make or break a person regardless of who he or she is. Sabi nga ng isang kasabihan, nasa huli lagi ang pagsisisi. But you know what? You don't have to be too hard on yourself. Fight against the urge na sisihin ng husto ang sarili mo. Matuto tayo sa ating mga pagkakamali at tumayong muli. We should learn to get up whenever we fall dahil siguradong hindi ito mangyayari ng isang beses lamang. Madadapa at madadapa tayo ng paulit-ulit sa ating buhay. Pero sana naman ay hindi paulit-ulit na pagkakamali sa iisang bagay dahil ibig sabihin nito, hindi tayo natututo. Ang importante, tumayo tayo at humingi ng tawad sa Diyos if we have sinned. Ang buhay ay parang pagtakbo lang sa isang mahaba at mahirap na marathon. Kailangan ng lakas at tiyaga para makasurvive at makaabot sa finish line. Para huwag mawalan ng pag-asa, isipin mo kung saan ka pupunta. Fix your eyes on Jesus Christ, the author and perfecter of our faith. Remember that joy can still be found in the midst of the struggles. We can find it in our relationship with Jesus. Madapa ka man ng ilang beses, tumayo ka lang ulit. You can trust Jesus to pick you up from where you fell. You don't have to run alone. Let's pray. Dear Jesus, pagod na ako sa pagkakadapa. Tulungan mo po ako na tumayong muli. Kailangan kita sa aking buhay. I confess all my sins to you. Please teach me how I can overcome all of my weaknesses. Salamat po, Panginoong Jesus. Amen. Okay, itong application natin. Kung ikaw ay nagkamali, itanong mo sa sarili mo kung bakit ito nangyayari. Is there a particular sin that continually trips you, causing you to fall? Isuko at ihingi mo ito ng tawad sa Diyos. Find an accountability partner who can pray for you and help you. Kaya nga, dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, talikuran natin ang kasalanan at ang anumang balakid na pumipigil sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa paligsahang ating sinalihan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumulan at kabuuan ng ating pananampalataya. Hebrews twelve verses one to two. I'm Joyce Burton Titular, and I hope encouraged ka na no matter how badly you think you failed, Jesus can and will help you rise again.